Ano to? Ah, seven five na lang dalawa.
seven five dalawa.
Ah, seven five na lang dalawa.
Ano po bang aso yan?
Ah, Princess Shih Tzu po.
Shih Tzu.
Shih Tzu.
Binebenta ng three five. Apat na piraso. Wala nang one K ang isa nito, no?
Kasama palalagyan.
Yung mga sapatos, oh. Adidas. Ito maganda to, ah. Panalo to, ah. Magkano to? Magkano to, boss? three hundred?
O G M, bossing.
Mura to, ah. three hundred.
Ayan, Mizuno, okay yan.
Mizuno. Ito magkano to?
Sa one K ako, bossing yan. Ang, ang original kasi, ang S R P kasi talaga niya, nasa mga eleven K.
eleven K. Chicago Bulls, oh. Magkano to?
Yan, two fifty lang yan.
two fifty. Mitchell and Ness. Daming cup, oh. Ang display, Coke.
Selyado.
Magkano to?
one hundred.
Sandaan. Aluminum, no? Kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, May two. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong silipin ng mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Okay, time check. seven fifty-four. Medyo matagal akong hindi nakapag-upload. Napakainit kasi. Sa gabi, nahirapan ako matulog. Tinatanghali ako ng gising kaya hindi ako nakapag-vlog. Dapat nga ngayon, hindi ako magbablog eh. Pinilit ko lang. Tagal na kasi walang upload eh. Sa mga nagbabalak kumasyal dito, every Friday ang Tiangge dito. Barangay Biñang second, P. Lazaro Street. Yan, ganito ang eksena pagka Biyernes ng umaga. Iba't ibang klaseng mga hayop ang mabibili nyo dito.
Nasa ano ko eh, S L
Ito, tanong natin to kung magkano tong uh, Dachshund. Sir, good morning. Magkano po yan?
one five po. Lego.
Ano to, crossbreed ba to?
Opo. Dachshund Poodle.
Dachshund Poodle. Ayan. Bali, limang piraso, no? Magkano ulit?
one five po negotiable.
one five lang. Napakamura, no? Ayun, maganda yung itim, oh. Black and tan. Balbon.
Ayan, baka kursunada nyo, kunin natin yung number nila, no? Number nyo po.
Um, zero nine four two, five six zero, zero five eight three.
Taga saan po kayo?
Taga Balagtas lang po.
Balagtas lang, malapit lang dito mga boss. Kung interesado kayo, kontakin nyo na lang si sir. Thank you po.
Oo.
Ito may ano, kakatil. Boss, magkano kakatil natin?
Breeder na po yan, breeder.
Lahatan na yan, boss. Ah, three five.
three five lahatan.
Quality yan, idol.
Ano to, ah, matured na?
Na ano na ako, na picture na ako sa ano mo, vlog mo, ako yung nagtinda ng gagamba.
Ay, ikaw ba yun?
Ah, kaya yun.
Tagal na yun ah.
Wala, tagal na yun.
Binibenta ng three five. Apat na piraso. Wala nang one K ang isa nito, no?
Kasama palalagyan.
Mga umuhuli.
<laughs> Ayan, baka interesado kayo. Matured na to, no?
Isang bitbitan na lang yan. Ah, boss, breeder na yan.
Breeder na to.
Ito yung ano,
Dalawang hen, dalawang cock.
ano, sure hen to, tapos sure cock, yung dalawa, inakay na nila yan.
Ah, ganon.
Ah, kaya proven pair na yan.
Yan mga boss, three five. Baka interesado kayo, kontakin nyo na lang siya.
Ah, zero nine zero seven, one three five, nine seven three four.
Taga-saan ka?
Ah, Marilao lang ako, sir.
Marilao lang mga boss. Okay, maraming salamat ha.
Lapit ako kala Jepoy, sir. Pengi ako sticker ko, sir.
Kayo naman boss, anong pangalan nyo?
Dars, boss.
Lakad eh.
Nabili na ako, sir.
Ano dala mo?
Siya ng huli.
Idol, ito na lang natira sa atin, yung Shih Tzu Spitz, babae, si Marimar.
three five lahat na yan.
Ayan. Bali, three months na siya sakto ngayon.
Lahat.
Ayan,
Magkano na lang?
Pag sa loob nyo pinilihan, one
three months. three thousand na lang, boss.
three thousand na lang.
five ang isa. Lalo na kapag ka may gender na.
Tapos, ito, boss, nabili na yung kapatid eh. Ah, pure Persian, black.
Baka dalawang libo isa. Kasi ang gender, pag pinapa-D N A yan.
Black.
Pure Persian.
Pinapa-D N A kapag uh, i-gender yan.
Ilang months na yan?
Hindi na siya pwedeng mapapakap.
Two months pa lang, idol. Ganda yung balahibo niya.
Sa kalating taon na yung breeder.
Halos mag-triple coat na.
Bata pa, no? Ganda.
Oo.
Magkano?
Kaya breeder age na talaga yan.
Ah, bigay ko na three thousand na lang din, idol.
three K na lang.
Oh, three K na lang. Pure po yan.
Sa'yo rin ba yung ano, big beagle ba yan?
Tagal din yan, parang aso rin.
Ah, Beagle, idol. So, Beagle ko, eleven months old. May vaccine at deworm na to.
Yung medium bird kasi
eleven months na,
Female.
ma-mahabol ng pet.
Ah.
babae.
Lalabas ka kamo kanina eh.
Hindi siya katulad ng African
<laughs>
Magkano naman yan?
Lovebird.
Napakabait nito, saka magana kumain. Bigay ko boss to ng five five pero mabilisan.
African Lovebird tsaka parakit gano'n.
Ano ko ng flat, limang libo.
limang libo binibigay niya. eleven months female na beagle.
May oh, Beagle po siya. Female pa po yan. Magana kumain.
Saka matibay na yung ganyang edad, no?
Oh, apa, ano na po to? Ah, magwa eleven months old, magwa one year sa ano.
Ayan, boss, iwan mo na lang ulit yung contact number mo.
Ako.
Sa mga interested bumili ng mga binibenta mong ano, no?
Ah, pa-contact na lang po ng number ko.
Aso.
zero nine three five three three seven zero three three four. Ito ba, idol naman?
Thank you, thank you.
Thank you, idol. Idol, pengen pala akong sticker mo. <laughs> Hindi ako nakaingin nakaraan eh.
Oh, wala rin akong dala nun eh.
Ah, wala na lang. Thank you.
Thank you rin.
Ito, daming pusa. O, sir, sa inyo po yan? Ano pong breed niyan? Pure breed na Persian po. Magkano po ang isa? three thousand. Ilang piraso yan? two, four, six. Ayan mga boss, pili na lang kayo dyan. Gaganda ng pusa ni kuya, oh. Persian. Ayan, may gray dun, oh. Blue. Sir, contact number niyo, meron po ba?
Naiwan ko yung cellphone.
Cellphone po.
Nai- naiwan ko yung cellphone.
Ah, naiwan niyo po. Yung sayang, no? three K lang to. Okay lang po, sir. Thank you. Dito naman tayo kay sir. Sir, good morning.
Good morning.
May mga chocolate siya, oh.
Chocolate.
Magkakano isa?
five five. Babae.
Puro babae ba yan?
Etong dalawa lalaki.
five five sa babae. Sa lalaki, limang libo.
Lima.
Magaganda. Chocolate Shih Tzu.
Negotiable.
Ay, huwag niyong papakawalan yan, babalik sa
Nego pa yan.
Nego.
Contact number, sir.
Uh, zero nine six one, three three six six two six two. Buddy.
Okay, maraming salamat po.
Salamat.
Morning, Kuya Idol.
Siyempre si Rodman.
Morning. Good morning, Kuya Idol.
Morning.
Ito, meron tayong bully.
American Bully.
Oh, three months.
Lalaki.
Opo, lalaki. May isang bakuna, dalawang deworm. P M the price na lang to, kaya.
Magkano yan?
P M the price na lang pwede. Ito, blue.
Blue. Mm. Mas bata to.
Opo. Hindi, pares na po.
Ah, mas maliit lang.
Opo, mas maliit lang po. Magkapatid po sila.
Lalaki rin yan mga boss.
Lalaki rin po. Kaya Idol, bakit bully?
Meron din, ten K.
Opo. Ito yung vision natin, kaya Idol.
Ito maganda.
Opo. Going eight months po, license pet. Alagaan na lang, kompleto na bakuna. fifteen K na lang to, kaya Idol.
Poodle, oh, ang ganda, linis.
Ano po, vision?
Ah, vision pala, <laughs> sorry.
Opo, vision.
Para kasing poodle eh, no?
<laughs> Opo. Awig po ng poodle.
Vision pala to. Ano to baba?
O, lalaki po, lalaki.
Lalaki, yun.
Opo. Paunahan na lang po, kuya. Negotiable lang konti, bigay ko. Kasi ito yung mga pang-budget meal lang natin. Naghahanap sa akin, Japanese. Babae. Going three months, bigay ko na lang to two five.
two five na lang.
Opo. Tapos ito rin yung isa. Mixed breed lang ng Belgian.
Tig to two five lang yan.
Oo, two five na lang dito sa mga naghahanap sa akin, kaya Idol. Tapos meron tayong pusa.
Ba, may pusa ka na rin ah.
three months mahigit.
Anong pusa naman yan?
American Shorthair. Lalaki, kulay gray.
Magkano yan?
six five na lang to, kuya, paunahan.
six five na lang.
six five na lang. Lalaki. two months mahigit. Babae, pure white.
six five din yan.
six five na lang din po, kaya Idol.
Yan lang dala mo. Ito yung contact number ni Rodman mga boss. Kung interesado kayo sa mga binibenta niya, kontakin niyo na lang siya. Taga na lang to, Bagong Barrio, Caloocan.
Bagong Barrio Caloocan. Maraming maraming salamat sa iyo, kaya Idol.
Okay. Thank you, thank you.
Idol, pwede ba kami sticker?
Andiyan si Ka Alex ah.
Andyan.
Andiyan dyan. Paikot-ikot doon sa gawi doon.
Oh.
Hinahanap ka nga eh. Andiyan dyan.
Pauwi ka na ba?
Oo. Andiyan dyan.
Sige, sana magkita kami.
Oo, sige, andiyan dyan. Paikot-ikot lang dyan. Makikita mo. Naka-t-shirt na puti, naka-sombrero.
Nandiyan pala si ano, Boss Alex.
May mga ano.
Yun.
Maglabas ka.
Para mo nag-deliver, kitang-kita.
<laughs>
Idol.
Dalawa, magkano?
Ano to? Ah, seven five na lang dalawa.
seven five dalawa.
Ah, seven five na lang dalawa.
Ano po bang aso yan?
Ah, Princess Shih Tzu po.
Shih Tzu.
Shih Tzu. Ayan.
seven five dalawa.
Oo, pwedeng deliver.
Parang magkano lang isa nun?
Ah, three five. three five, three seven fifty.
three three seven fifty, no?
<laughs> May tawad. Ayan, nasa itim, sa itim ah.
Napakaliit, no? Ah, sa itim lang.
Oo, sa itim.
Ito namang isa.
Ay, itong brown na to, five thousand to hanggang four K.
Hanggang four K binibigay.
Oo.
Lalaki, babae?
Babae po. Pero meron na itong may-ari.
Babae.
Sa kanya na to eh.
Ah, nabili na.
Ah, <laughs> meron pa dito po mga ano kapatid to.
Ano padala nyo?
Ayan. Sa gustong bumili, pwedeng deliver na lang namin. Ayan.
Taga saan po ba kayo?
Marilao lang kami.
Marilao lang.
Ilaw, ano, mainit. Ayan. Kontakin lang po ako.
Ayan pa yung iba, oh. Ito maganda to, madam, ah.
Oo. Marami to. Magkakapatid yan sila.
Parang prapso, no?
Oo. Pili ka na. Halika, dalawahin mo na nak.
Ma'am, number niyo po.
Ah, zero nine three zero, three eight eight, nine six two four, Ate Beng. Kontakin nyo lang ako.
Ate Beng. Salamat, Ate Beng.
Ah, thank you po. Thank you.
Bossing, pag-vlog natin.
Dito naman tayo, puro pusa naman dito.
Ang ganda nito.
Good morning po.
Yes, good morning po. Meron po tayong British long hair.
British long hair.
Yes. So, ayan po.
Ilang piraso yan?
Lima po, lima.
Ayan o, solid blue.
Bali, lima sila mga boss. Ito, ito pa yung isa.
Walang bakuna pa ha.
Puro blue ang kulay.
Ah.
Ilan ang lalaki?
Apat, bossing.
Ah, isa lang babae.
Ah.
Ito.
Oh, ito ata yung babae. Oh, ito nga.
Nag-iisa lang ang babae.
Nag-iisa lang yung babae.
Apat na lalaki. Ang tanong, magkano?
Yan. So, nakarang week po, fifteen K to, bagsak presyo tayo ngayon. Gagawin natin thirteen K na lang.
thirteen K na lang.
Basta followers ka ni Bossing, may discount ka sa amin.
May discount pa po to, kayo ng konti lang. Para naman po, yes po,
Sa thirteen K may bawas pa yon.
Oh.
Yun ang maganda dun.
may bawas po tayo. Nego, nego po tayo ng konti dyan.
Nego pa. Taga saan po ba kayo?
Plaridel.
Plaridel, napakalapit, no?
Ah, bossing.
So, may budget meal tayo dito.
<laughs> Ito mga budget meal sa mga naghahanap, ha. Ano naman breed niyan?
Ah, British Persian.
British Persian po to, British Persian.
Ah, cross breed.
Yes po.
British Persian.
Isa po yung tatay nila. British long hair po yung tatay nila. So, pareho po sila ng tatay.
Oo. Pero ano no, yung mukha niya
Same na ng tatay.
Ang Persian po, Persian.
Persian talaga, no? Magkano po?
five K na lang.
Ito po, five K na lang.
five K na lang. Eh mga boss, sa mga interested bumili ng mga pusa nila, kontakin nyo na lang.
Kontakin niyo po ako sa zero nine three three nine nine four six six one zero or sa F B page ko na Ikanamo.
Ika na mo, natandaan ko yun, ha.
Uh, madaling tandaan, Ikanamo.
<laughs> Ito pala yun.
Ah, bossing, thank you ah.
Thank you rin po, thank you, thank you.
Nakita kita.
Andiyan pala si Boss Alex eh. Ito, matagal na nating followers.
Boss Alex! Ano ba? Hindi ba tayo magiinom?
Tara na!
Game na? <laughs> Long time no see ah. Kailan ka na nakauwi?
Yung two weeks nang nakakaraan.
Two weeks ago na.
Natin yung mga anak ko eh, pupunta rito eh.
Hmm.
Gusto raw nila makita itong lugar eh. Taytay mo sila.
Ay, yung mga anak mong gumagawa ng kotse. Ayos ah.
Kasama yung asawa niya po.
Oo. Ayos.
Maganda-gandang manonood sa'yo mamaya niya.
Nakita mo agad si Kuya ano.
Oo, eh, para dito naman siya eh.
Ano nabili mo, kalapate?
Oo. Makakain ko sa ano. Ewan ko, ano gagawin ng anak kong lalaki? Makakain niya raw sa alaga niya.
Hmm. Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Kuya Chris, galing pang Baliwag, Bulacan.
Oo, magandang gabi po, ah, magandang umaga po. Mga subscriber natin.
Meron siyang ano, meron siyang English Bulldog.
Meron po tayong English Bulldog.
Kuya Chris, pakita muna natin yung ano, English Labrador.
Opo, English, ah, English lang.
Ang ganda oh.
Ayan po. Three months and a half.
Nakita niyo naman yung paa niya, napakalaki.
Oh, lalaki. twelve kilos na po to, mga kaibigan.
three months pa lang yan. Lalaki mga boss.
three months mahigit. Ayan.
Ito yung mukha niya.
Lalaki. Nasa twelve kilos na po siya.
Nasa twelve kilos na. Ganda oh.
Ayan.
Itim na itim.
Ayan po, ah, complete ba, ah, updated po ang vaccine. Ayan. Lalaki, two balls.
May papel yan.
Non-pepper po.
Ah,
Ayan, asking ko dito mga kaibigan, ano, eighteen thousand negotiable.
eighteen thousand. Negotiable.
Oh, safe na safe na kayo dito. Talagang uh, kitang-kita nyo, three months pa lang mahigit, napakalaki.
Laki oh. Lalaki pa yan.
Lalaki pa ho yan.
Ito naman English Bulldog.
Ayan, English Labrador. Ay, English po.
English Bulldog.
Yeah, English Bulldog, E B. Ayan.
Ilang months?
Uh, one year po mahigit. Babae, basal. Hindi pa po, uh, nag waiting po sa first sheet.
Oo. Ah, hindi pa nag-hit.
Hindi pa po.
Magkano?
Ayan. Uh, twenty thousand lang po yan.
Magkano? twenty thousand.
Ayan po, kapatid po to.
twenty rin to.
Uh, twenty rin po yan. Babae rin po, babae. Ayan.
Basal din syempre.
Basal po, basal.
Ito naman Kuya Chris,
Ah, uh, American Bully. Ito po, budget meal po natin.
American Bully.
Apo, isang blue, isang lilac, parehas babae, three months old. Ayan po.
Magkano Kuya Chris?
Bigay ko lang ho ng eight thousand.
eight thousand.
Ito, mabilis talaga ang issue po nila, nagsisade po sila. Nagsisade po ang balahibo nila, pero natubo na, oh. Oh, hindi na mga ano, konti paligo lang yan, mga two weeks, pantay na po yan, plain na yan.
Mutubo naman.
Ayan.
Tapos ito naman
eight thousand lang po yan.
Mga ano rin to, American Bully.
American Bully Blue Tan.
Blue Tan.
Oh, proven one. Ano po, uh, eight puppies po ang pinroduce niya last time. Eh, magla malapit na po mag-hit. Bigay ko na lang po ng ten thousand yan.
ten thousand.
Ayan po.
Ito.
Ayan po, Merle. six month old. Labas natin to.
Babae rin yan?
Lalaki po, lalaki.
Lalaki. Mag Merl, oh.
Tingnan nyo naman ang mukha niya, no?
Ganda ng mata, oh.
Merle. Oh, ayan.
Magkano, Kuya Chris?
Ito, bigay ko ng twenty thousand.
twenty thousand.
twenty thousand. Ay, sorry, sorry. Ganda, oh. Ito naman po, ano, eleven months old. Ah, lilac.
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 Lalaki, babae?
Lalaki po yan, eleven months old. Bigay ko na lang ng fifteen thousand.
fifteen thousand.
Ayan po. Ayan na po, complete vaccine po yan.
Aalagaan na lang.
Aalagaan na lang po. Tsaka yung mga aso ko, puro safe po tayo dito.
Safe.
Aalagaan lang po, walang magiging problema po yan. Ang gagawin nyo na lang, kundi alagaan sila. Alagaan, pakainin, paliguan, yun lang. Wala nang babaksinan.
Number mo, Kuya Chris.
zero nine one five, four seven eight, two zero five seven.
Ayan, taga Baliwag, Bulacan si Kuya Chris. Thank you, thank you.
Apo.
Si Dante may mga dalang Serama, tama?
Serama po, tas Bantam po.
Ito, Serama.
Opo, Serama po.
Magkano yung pair na yan?
Pero na lang po niyang binibigay ko na lang po one five. Ay, one K na lang po.
one K, limandaan ang isa. Nang itlog na yan?
Opo, dalawa na po itlog niya sa bahay.
one K na lang. Yung sa kabila?
Dito po, seven hundred po, Bantam lang po.
Bantam.
Pares po.
seven hundred. three fifty lang isa, no?
Opo, three fifty lang din po.
Napakamura. Yung mga pandiinan natin, nasan?
Ay, naglimliman po yung mga Serama ko mga dina. Lahat po sila nagliliman, opo.
Hindi, hindi mo nadala.
Ito na lang po mga dala ko mga dina. Ayan, yung Serama ang ano.
Ito magkano?
one five po per yan.
one five pare. Ito naman,
Ayan po, bigay ko na lang din po seven hundred Kuya Peter.
seven hundred pare. Ito rin.
Opo. Ayan, bigay ko na lang din po seven hundred.
Mura ka magtinda, no?
Opo. Ito po, baka po may naghahanap po sa inyo. I am si Manny.
I am si Manny. I am si Manny, itim lahat yan eh.
Opo, itim po lahat.
Ayan, no?
I am si Manny. Dalawang babae.
Pati ba, pati ba yung laman yan, itim?
Opo, itim po lahat.
Itim din eh, no? Bata pa, babae yan.
Babae po, dalawang babae po.
Magkano isa niyan?
Bigay ko na lang po nine hundred, dalawang babae.
Dalawa na, nine hundred. Ayan, sa mga naghahanap ng I am si Manny, nine hundred, dalawa.
I am si Manny. Ito pa po, puti. Puting bantam.
Meron din siyang white bantam. Ayan, no?
Puti.
Magkano yan?
Bigay ko na lang po nine hundred pare.
nine hundred ang pare.
Ayan po po mga ordinary bantam.
Yan. Sa mga mahihilig mag-alaga ng Bantam, Serama, every Friday andito naman si Dante.
Opo, opo.
Magkano yung kalapate mo?
Ano po ito, five hundred pares.
Anong kalapate yan?
Ano po yung P H A po itong isa may sensor.
May sing-sing na P H A.
Opo.
May sensor. Mga pang racing yan, syempre.
Opo, opo.
Yan Dante, no? Iwan mo na lang yung contact number mo.
zero nine one six, one one, two two two, zero seven.
Taga Bocaue ka lang rin naman, no?
Opo, tiga Bocaue lang din po.
Yan, kontakin nyo na lang mga boss kung interesado kayo. Thank you, Dante.
Thank you po.
Pasyalan naman natin yung latagan dito sa Bocaue mga boss. May latag din dito, Burautan. Yung mga sapatos, oh. Adidas. Ito maganda to ah. Panalo to ah. Magkano to? Magkano to boss? three hundred?
O G M, bossing.
Mura to ah. three hundred. Anong size to? five point five.
Ito, bossing, Mizuno.
Pero maganda to, pambabae. three hundred lang oh.
Ito po, Adidas.
Mura mga sapatos mo kuya. Tuwing Biyernes ka naglalatag dito?
Opo, minsan dun sa loob na yun.
Kaya nga, ngayon lang kita nakita dito sa bungad eh.
Nung nakaraan, bossing, nandun ako sa loob.
Nasa loob ka. Kaya kung naghahanap kayo ng mga murang sapatos, no? Ano pangalan niya kuya?
Jason, Papa J.
Papa J. Tuwing Biyernes, andito siya. Ito mga boss oh. Panalo to. three hundred lang.
Ayan, Mizuno, ganyan.
Mizuno. Ito magkano to?
Sa one K ako, bossing yan. Ang, ang original kasi, ang S R P kasi talaga niya, nasa mga eleven K.
eleven K. Ganda rin to. Mizuno.
Ayan, bossing. Yun ang S R P niya.
Oo nga no.
Nabili niya sa akin.
Ayan, nabili na no. Mga pang skateboard kasi hinahanap ko eh. Ano to?
Ayan, bossing, ang S R P niya, nakita mo, ayan, ayan. Nakuha lang niya sa akin ng eight hundred to.
eight hundred lang nakuha to.
Oo, go buy three yan. Nasa eleven K ang S R P nito.
Ito maganda rin to. Oh.
Thank you, bossing!
Ukay-ukay, marami dito.
Chicago Bulls oh. Magkano to? two fifty. Mitchell and Ness. Daming cup oh. Tapos may mga pang ano siya oh. Pang display, Coke. Magkano to?
one hundred.
Sandaan. Aluminum no? May laman pa. Ito pa oh. Mga diecast, siyempre meron din oh. Mga laruan meron din oh. Ito oh. Maayos pa to ah. Magkano dito? Magkano dito boss? one fifty lang oh. Vans. Pa isa oh. Mura mga sapatos dito. Mainit na. Dito mga laruan. R C. Side mirror. Pedal pa oh.
Pag walang, walang, walang ano, walang liwanag, pwede mo i-charge.
Ang daming ukay dito, kaliwat kanan no. Galing oh, paikot-ikot siya. So ayun mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Napakainit na mga boss. Grabe.